Iba talaga ang talento ng Pinoy eh, no? Kuhang-kuha nila yung pulso ng masa. Bukod sa mura na, masarap pa. Kaya kung trip mo tong food trip na to at budget meal ang hanap mo, aba, baka para sa'yo itong video na to. Kaya ano pang hinahantay mo? Tara na, let's go! At ayun na nga mga kanojki, nandirito tayo ngayon sa may Barangay Ususan, Taguig City para dayuhin at tikman ang isa sa mga dinarayo at pinipilahan at mala-blockbuster ang pila dahil sa kanilang napaka-budget meal na rice meal na talaga namang bubusog sa araw mo. Eto nga pala ang Ethan Siomai Rice na kauna-unahang nakita kong merong unli Java rice, unli drinks at unli sauce na talaga namang panalo. At dahil sa halagang 55 pesos at 60 pesos, eh talaga naman solved na solved na to, no?
At
Located lang naman sila dito sa may Barangay Ususan, Taguig City. Halos katapat lang sila ng Johans at lagpas ng konti ng 7-Eleven. At eto nga pala yung kanilang mga combo meal. Meron sila dito beef at pork siomai at syempre ang pinagmamalaki nilang blurred siomai. Charot! <laughs> At syempre ano pang inaantay nyo? Tikman na natin yan!
So yun guys, ito yung order natin dito. Ito yung kanilang Japanese siomai. Ito yung Java rice na tignan nyo guys. So lalagyan natin to ng ano. Ito yung pinaka secret recipe nila dito. Teriyaki. Hindi ito yung gamit nila dito guys, kundi teriyaki. Para ka lang nag ano, unli wings. So testing natin to. So, unli yan. Tapos lagyan natin na ito. Chili. Ayan o. Ayan o, chili sauce yan. Oh. So yan guys, meron din silang bawang pero ako ayoko kasi ayoko na may bawang. So tikman na natin to guys ha. Ayan o. Testing natin to. Masarap yung Japanese nila. Tapos yung Java rice. Malasa siya. Di ko lang alam kung ano yung hinalo nila rito eh. Kaya ano ba ang gamit nyo dito? Star margarine o ano?
May star margarine tapos may sa sekreto.
Yung sikreto. So yun, yung sikreto nila dito sa rice, hindi nila pwedeng sabihin. So pero meron halo siyang ano, star margarine. So testing ulit natin.
Sarap guys. 55 lang to. Only rice, only drink. Tapos may apat na siomai. Kahit ano, pork, meron silang beef. Tsaka ito yung Japanese, ito yung pinaka-solid. Panalo. Ay, mabisang teriyaki nila guys. Ito yung sekreto nila. Panalo. So yun guys, tikman naman natin yung kanilang beef siomai. So ito naman oh. Tapos na tayo sa only rice eh. Beef siomai na muna tayo. Ayan oh, lagyan ulit natin itong teriyaki. Ito guys, ano to? Only lagay ito. Ayan oh. Solid eh. Siyempre lagyan natin ng chili. Ayan oh. Okay. Ayan. Ito ngayon, tetesting natin yung beef siomai ng walang ano, ng walang rice. Ayan guys, oh. Natin. Beef siomai. Atin natin. Up. So, solid. Yung ano nila dito, yung combo rice nila dito, rice meal nila, sa halagang 55 pesos, may apat kang siomai, only rice, only to. Tapos yung mga ano naman, single order lang, yung mga siomai lang, ano lang, 30 pesos lang, apat na peraso na. So puntahan nyo na dito, lapit lang.
Big shoutout nga pala sa Parag Boys at saka sa Dax TV, lalong-lalo na sa kuya ko, Jess Mariano. Big shoutout sa inyo.
Invite mo na rin yung mga
Kaya yung mga gustong sumubok dito sa amin, Ethan Siomai, sa halagang 55, only Java Rice, only gulaman na. Kaya tara na, kain na dito. Nagsimula nga pala yung Ethan Siomai namin, boss, noong October 1, 2023. Tapos matatagpuan kami dito sa may Taguig, Barangay Ususan, sa may harapan ng Yohan, sa may tabi ng 7-Eleven.
Okay, salamat boss.
<laughs> Thank you, boss. Thank you.
Salamat.